Isang salita para sa huling salita na sasabihin ko sa'yo. Pangako, hindi na ako aasa pa. Aalis na ako. Lilimutin ang lahat. At ayoko nang mahalin ang tulad mo. Isang salita para sa huling salita na sasabihin ko sa'yo. Ang hirap maniwala sa hindi naman kapani-paniwala. Ang hirap tanawin sa di maabot ng iyong paningin. Ang hirap abutin ng mga bagay na kasing tayog ng mga bituin. Ang hirap maging tanga sa taong binigyan mo ng pag-ibig na paghanga. Hirap ng wala. Nang wala naman talaga. Hindi ko alam kung anong salita ang binulag sa akin upang ako'y mabingi sa mga salitang tinabunan ng pangalan mo. Ang pangalan mo na parati ko naririnig sa bawat pagpuyos ng hangin. Ang pangalan mo na parati ko napapanaginipan sa tuwing sisilip ang buwan sa gabi. Ang pangalan mo na parati kong kinakanta kasabay ng pag-agos ng tubig sa batis at pagsyat ng ibon sa langit. Anong ginawa mo sa akin? Wala. Wala kang ginawa at wala kang gagawin. Kinilala kita hanggang sa kaya kong alamin sa'yo. Pero kinilala mo ba ako? Oo, sinamahan mo ako sa pagbigkas ng mga salitang mag-uugnay sa ating dalawa. Oo, sinamahan mo ako maramdaman ng mga salitang itinatak sa aking balat. Oo, iniwan mo ako sa gitna ng bawat silabi ko na aking dinidikta. Iniwan mo ako. Kinalimutan mo ako. Pero hindi ako huminto. Ginusto kita. Ginusto mo ba ako? Patuloy kong isinisiksik sa talasitaan ng buhay mo ang mga ginawa ko para sa'yo. Tinanggap mo, oo. Naging masaya tayo, oo. Pero nang maglaon ay ibinura mo. Ang hirap para sa akin nakalimutan ang sarili para sa mga salitang ibibigay ko sa'yo. Nakasatunayan ay hindi mo kayang tanggapin at itago ang mga salitang ito sa puso mo. Dahil ba ako'y isang salita lamang na kayang isulat at ilathala sa isang papel? Na sa una'y itatago mo at hayaang amagin, anayin, lamunin ng panahon. Ako'y isang salita na palagi mong ihuhuli kapag ika'y pinapili sa talasitaan ng buhay mo. Pero nakalimutan ko. Marami na akong naisulat na salita na binura mo. Marami na rin akong salita na ibinigay sa'yo na siyang isinantabi mo. Nakalimutan ko. May isang kataga pala na binubuo ng apat na salita na siya nagsasabi kung bakit ganito ang nangyari sa diksyonaryong walang saysay. Ano nga ba tayo? Nagtatanong ako.
Nagtatanong ako kahit alam ko naman ang sagot. Wala. At walang tayo. Hindi pwede. Hindi pwede maging tayo. Mali. Mali ang maging tayo. At hindi dapat. Hindi dapat maging tayo. Isang salita para sa huling salita sasabihin ko sa'yo. Ako ang gumagawa ng dahilan upang ang bawat bagay ay magkaroon ng bunga. Ako ang umibig, hindi mo ko inibig. Ako ang nagbigay kahulugan, wala kang ibibigay halimbawa. Ako ang naging tanga, yun hindi mo alam. Naghihintay ako sa isang salita na sana, na nauwi sa isang salita na sabihin ko sa'yo. Hindi mo man malaman o marinig ang salitang ito. Alam kong minsan, ang salitang ito ay nanggaling na sa'yo bago ko pa sabihin sa'yo. Isang salita na mag-uugnay sa mga salitang binitawan ko para sa'yo. Nang simula pa lamang, ang mga salitang ito ay galing na mismo sa talasitaan na binuo ko para sa'yo. Isang salita para sa kabuuan ng mga salitang ito. Salamat, patawad, minahal kong binata.